Ne, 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 ne. Apay dagita.
Ah?
Galgalot.
Bigkis!
Bi- bi- bigkis nga.
Oo, bigkis para sa bata, sa baby, sa anak natin.
Apay, uso pa iti bigkis-bigkis nga kasta.
Kit ana nga, tanong mo yung mga sinaunang matatanda na.
Ay na, si sinaunang matatanda lang ata. Anya, ma- ay na, two thousand sen. Itin-iti pa'y dagiti nga pamahiin nga bigbigkis. Diyos mio, Marimar, mamati ka pala kadagiti bigbigkis mo.
Siyempre ah, para sa pusod ni baby, para daw maganda ata yung kanang pusod niya.
Mm-hmm, apay masapol pa iti bigbigkis.
When? Pero siguro sa iba mga nurse o kaya sa ibang doktor, hindi ina-allowed ang bigkis.
Ay, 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 agpa-advise ka. Hanggang nga masapol ti bigbigkis nga mabalin ka di mo.
Pero, mabalin. Eh, tatlo na anak ko, eh, ginamitan ko lahat ng bigkis. Di ba kasi, oo, kasi yung iba, di ba, inaano na lang, clip na lang ata ngayon.
Ay, kasi ka na? Oo. Tata, magbigkis pa Ay na, istorya marabutit kan samot.
O, wen, nagbigkis ton. Bakit?
Ayun no, magbibigkis daw si mama.
Ayan, nagbigkis si Sia noon.
Yun no.
Oo.
Ah, yung bigkis daw na ading mo, magbibigkis daw ba si ading?
Bakit? Oo.
Ay, pati mo taubingan.
Para sa, mm maganda ito kasi kahit pagbawal nila eh, ang alam ko okay lang naman to eh.
Mm, kunanan.
Wala namang masama magbigkis.
Eh, magpa-advise tayo sa mga matatanda na ano, ah, sa mga sa mga dose ang anak o kaya trese, mag-advise nga po kayo kung advisable pa po ba yung bigkis daw ng bata.
Oo. <laughs> Oh, sa mga kagaya kong mami dyan. <laughs> Oo.
Kasi hindi pa po namin alam eh. Di ko alam, di ko alam yung mga ganyan.
Kumuha pa rin ako, baka sakali.
Oo. <laughs> So yan, ha, ah, pa-advise po ah, kasi hindi namin alam eh.
When?
Ayun. Thank you very much. God bless.